Ito. Saan ko yun? Hi guys, ah, dumating na kami galing sa ano. Dumating na kami galing sa deliver. Nag-deliver kami ng washing machine. Ngayon ang bayad nun ay two thousand pesos. Binarat yung washing machine namin. Pero hinatid din namin. Hinatid namin. So ang, gas- ang gasolina namin, bale two hundred pesos. So tapos, ito yung ano.
So, naubos na.
Ito, magkano ito binili natin?
Ito, ito na yung pinagbentahan.
So actually ang bibilin namin sana yung ah, baka, kaso ano na, hindi na maganda.
Naging gulay. <laughs>
Hindi maganda yung ano, yung karne. So ang nabili namin, saka iniisip ko kasi may katulong kami ngayon eh, kaya ano, hindi kami, baka hindi kami magkasya sa ano, sa sa isang kilong baka kasi ang baka ngayon ay four hundred forty. So bumili na lang kami ng baboy.
Na baboy.
Baboy na worth of two thirty-five. two thirty-five, tapos tilapia na tig one fifty. Tapos may ano, nilagang mais. Yan, oh, nilagang mais, fifty. Tapos, ito, magkano tong grapes, Casey?
Hmm?
Magkano tong grapes? Ha? eighty. Wala pa. Eh, itong mangga. Ha? Kwenta, eighty, one thirty. two fifty. two fifty plus ito, ano to? two fifty saka yung gasolina ko, two hundred. Eh, four fifty na. Saka four fifty, saka two, sa karne, two thirty. two thirty na. Oh. Magkano na to? Tapos carrots, saka sili, tapos tilapia. Ano ko, nasa worth of one thousand din guys. So, wala nang natira. Tapos yung wallet ko, kinuha pa ni misis ko, one thousand, wala na. Lugi negosyo na, wala na.
So, di, bentahan po yan. Ang daming benta.
So, tapos, hindi pa nagtatapos yon ang gastos ngayon kasi kanina umaga, hindi pa kasali yon. So, ngayon, wala na, wala nang ano. Talagang, ganun talaga ang buhay na magastos ngayon.